Business as usual pa rin ang biyahe ng mga jeepney ngayong araw. Marami mang mananakay, sapat naman ng mga jeep. Pero bukas mag-iiba na ang kwento. Ngayong araw na kasi ang last day ng leeway na binigay ng LTFRB para sa mga jeepney operators na mag-consolidate. Ang walang may papakitang papel ng consolidation bukas, ituturing ng color room. Nagtanong-tanong kami sa mga tsuper ng jeep para kahit papano yung sukatin kung marami pa ba sa kanilang hindi pa nakoconsolidate. Ito ba consolidated na itong jeep? Apa. Paano mo mapapatunayan pag may sumita sa iyo na consolidated na yung jeep na po pinangawakan? Si Ray Mart, super ng jeep, biyahing tandansora. May papel na rin may papakita sa mga maninita bukas. So, ito yung sa iyo. Itong green. Ha? Ito. 521. So kapag may sumisita, may nagtatanong, yan ang pinapakita. Ah, ito na lang po. Ano sinasabi mo sa kanya? Nanako ko naka naka-consolidate naman po. Komplikado man daw ang lakaran, naiahabol naman po kasi akin, additional po ito. Pero merong... Ulang po, po noong April. Okay, pero pag may humarang, may sumita sa'yo, meron ka may papakita? Meron po, kompleto po yan. Lahat ng natanong ko ayos na ang dokumento, kaya makakabiyahe pa rin bukas. Kaya ang mga mananakay, wala raw dapat alalahanin. Kaya lang ang mga tutol, nakikipagmatigasan pa rin hanggang ngayon. Tulad nitong grupong Manibela na imbis na mag-consolidate, sumugod sa harap ng LTFRB para ipilit na makabiyahe pa rin bukas. Guardyado sila ng mga polis habang nakaharang sa East Avenue. Kaya lang ang mga ganitong pagtitipon, perwisyo ang dulot sa daloy ng trapiko. Tulad ng mga nakausap natin ng mga mananakay, mainit na ang kanilang ulo. Matiwa siya. Eh. Yung presidente nila at saka presidente ng LTE Party. Sila pa? mag-usap? Oo, ginadala siya loob. O, hindi rito sa labas? Hindi dito sa labas. Kasi nagkaka-estorbo nga ba? Oh. Tumukod kasi ang traffic hanggang EDSA kaya marami ang naabala. Mabala po masyado. Tama ba yan na ituloy lang nila yung ganyan or dapat eh hindi ganyan? dapat na hinto na po nila para ano po. Tigil na rin po nila yung pagkakolorong po nila sa daan po. Sa huling bilang ng LTFRB, kulang 80% ng operators na ang nagpapakonsolidate. na 60% naman dito sa NCR. Pero yung ng LTFRB, tuloy-tuloy na ang PUV Modernization Program. Manguhuli na sila bukas dahil tapos na ang palugit. One-year suspension sa mga driver, 50,000 pesos ng penalty at 30 days impounding area ang jeepney. Para ang mga mananakay na katulad ni Earl, hindi na uminit pang pa ulo sa mga rally na kagaya nito. Comment nang mag lunch break muna sila para break din yan. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.